Good morning, good morning mga kabayan. Ito na yung ginamit natin, ano? Yan. Pundo. Primer. Top coat in one. So, hindi na tayo gagamit ng primer, ano? Ito na yung gagamitin natin dahil primer na siya, top coat pa siya. So, nakakamura tayo nito. Kaya, pag uh, namimintura kayo sa bahay nyo, D I Y lang, ganito na yung bilhin nyo. Napaka-silabol nito. Napakagandang klase. Dahil ito, nabibili mo ng two, three, something. So, apat na uh, galon na siya, ano? Nakakamura ka na. Kasi ang top coat ngayon, naglalaro na ng eight hundred to nine hundred. So, kung apat na galon, kulang-kulang three thousand higit. Kulang-kulang four thousand ganun. three five. Ito, nabibili mo lang ng two three. So, napakagandang klase dahil uh, gawang Davies. At saka papakita ko sa inyo yung napinturahan ko ngayon. Yan. Yan. First coat pa lang yan, ano? Ito, hindi ko, hindi ko pa napipinturahan ito. Yan. Yan. Ito, first coat. So, nakikita nyo kung anong pinagkakaiba. First coat pa lang yan. Pwede na. Solid. So, maglinis muna tayo mga kabayan bago natin pinturahan dahil napakadumi. Para swabe yung pamimintura natin, uh, maglinis muna tayo. Clear muna natin ito lahat. Alisan natin. Tapos, uh, saka tayo mag-uumpisa sa pag uh, skim coating. Tapos sabay pintura. Itong gagamitin natin. Okay, yan mga kabayan, ano? So, inano natin to. Uh, ginagrind natin to dahil uh, may mga nakausling uh, sa mga rivets, may nakausling konting mga riveter yung dulo. May mga nakausli. So, kailangan talagang uh, grinderin para flat na flat plane. Walang, walang mga nakausli. Kasi yung iba talaga, may nakausli. Pero may iba, okay naman. So ngayon, maglilinis tayo ng konti. Tapos, uh, magmasilya na tayo. Maglalagay tayo ng, uh, dito sa joint. Maglalagay tayo dito ng mesh, yung fiber, fiber uh, mesh, no? Saka tayo mag uh, skim coat. Tapos konting liha, tapos mamimintura tayo. Gamit natin yung uh, uh, pundo. Yan, ano. Okay. Kailangan may protection tayo konti, gano'n. Tapos sa mata. Kasi may mga articles na natatanggal.
Ayan mga kabayan, no? Yan ang mahirap sa mga ganito. Ganitong parte ng ano, ah, pagbabatak o pag-skim coat. Nandito yung mahirap, yung mga umaakyat ka. So medyo may kahirapan. Pero okay na to kaysa wala. Kasi uh, D I Y man lang ito. Kung bibili pa tayo ng mga tabla o kahoy para gawin natin scaffolding, gawin natin patungan, medyo magagastusan tayo. So ito, okay lang, tiyaga lang, konti lang naman ito. Pagkatapos nito, doon na sa loob, medyo uh, hindi na mahirap. Dito lang medyo mahirap dahil uh, nasa ano siya, wala siyang magandang, wala siyang magandang patungan sa pag-i-skim coat, ano. So dandahan lang, importante uh, safety, safety lang talaga, dandahan. Medyo, yan, tiyaga, tiyaga. Yung portion doon, nakuha ko na. Dito na lang. Ito lang, join lang naman ang i-skim coat natin at saka yung pinagdaanan ng mga rivets. Yan lang. Pagkatapos niyan, join, takbo tayo rito, dito sa lalim. Doon, dito na naman sa loob. Sa pagpipintura, madali na lang yan dahil susungkitin lang natin. Hindi na tayo aakyat, sungkit na lang, sungkit. Ito, mas madali. Ito lang ganito, pag uh, masilya, no, sa pag, uh, sa pag-skim coat, kailangan tiyaga at saka kailangan na, uh, ano talaga, pag-isipan mo talaga na safety ka. Kung gusto niyo ano, kung gusto niyo mag-D I Y, sa lalong-lalo na dito sa mga uh, Deca Home sa Talomo Townhouse, gusto niyo mag-D I Y dahil kung wala kayong budget, gusto niyo kayo kayo na lang magtatrabaho, kayo kayo na lang. Uh, pwede niyo panoorin yung YouTube channel natin, ano, nandoon yung D one, D two, D three, paano mag-umpisa, uh, paano, anong gagamitin materialis, anong, anong bibili mong materialis. So yan lang, ano. So dito panoorin niyo lang to paano mag uh, uh, masilya o skim coat o pagpipintura, kung ano yung gagamitin natin pintura na makakatipid tayo. So panoorin niyo no, hanggang dulo.
Pundo. Primer, top coat in one. So, hindi na tayo gagamit ng primer, ano? Ito na yung gagamitin natin dahil primer na siya, top coat pa siya. So, nakakamura tayo nito. Kaya, pag uh, namimintura kayo sa bahay nyo, D I Y lang, ganito na yung bilhin nyo. Napaka-silabol nito. Napakagandang klase dahil ito nabibili mo ng two, three something. So, apat na uh, galon na siya, no? So, nakakamura ka na. Kasi ang top coat ngayon, naglalaro na ng eight hundred to nine hundred. So, kung apat na galon, kulang-kulang three thousand mahigit. Kulang-kulang four thousand ganun. three five. Ito, nabibili mo lang ng two three. So, napakagandang klase dahil uh, gawang Davies. At saka papakita ko sa inyo yung napinturahan ko ngayon. Yan. Yan. First coat pa lang yan, ano? Ito, hindi ko, hindi ko pa napipinturahan ito. Yan. Yan. Ito, first coat. So, nakikita nyo kung anong pinagkakaiba. First coat pa lang yan. Pwede na. Solid. Napaka-solid. Pag na second coat ko na to, ay, wala ka na makikita bakat dyan. No? Ito ay water-based ito, no? Water-based na, na pintura ito. Yan. No? Napakadali. Hindi ko na hinaluan ng tubig para makapal talaga. So, yan ang first coat. Yan ang tira. Hindi ko na, hindi na ako nagpa-primer kasi primer na siya eh. At the same time, top coat pa. So, ang laki ng tipid. Piniplex ko lang kung gaano kaganda. Dahil maganda na, matipid pa. Pero itong klaseng pintura nito, bihira mo lang makikita ito. Napakasilabol. Napakasilabol itong pintura nito. Latex siya. Mm. Water-based latex, acrylic. So, napakagandang klaseng pintura nito.
Okay, tapos na mga kabayan, ano? Yan. Yung ano natin, yung safety breaker sa uh, additional natin para sa aircon. Kasi napakainit dito. Maliit lang yung kwarto. So, nag-additional tayo ng uh, safety breaker para sa aircon. So, tapos na. Saka dito sa pamimintura, tapos na yung first coat natin. So, yan. Ito na yung aircon. Switch box. Yan. Aircon switch. Yan. Tapos dito, tapos na. Tapos na. Yan. Oh. Sunod na araw, pintuan na lang ang ilalagay natin. Yan. Pinturahan muna natin yung pintuan. Pag may sobrang pintura, dito natin titira. Repaint natin to. Kasi marami ring crack. Yung mga crack dito, yan, naritoke ko na. Yan, nagawa natin ng paraan. Yan, dito. So, nagawa natin ng paraan. Pati dito. Dito, yan. Malaki ang crack dyan eh. So, gawa natin ng paraan. Sunod natin na balik. Tanggalin natin yung ano dyan. Yung bawas tayo ng mga ano dyan para hindi mainit. Doon nalabas yung init, singaw ng init, ano. So, yan ano. Oh. D I Y lang yan. D I Y. Wala tayong bulb. Pag may ano tayo, pinturang tira dito natin. Kasi uh, hindi naman umabot ng kalahati yung naubos. Pag na second coat natin to, may matira pang mga ano siguro, isang galon. Yan. So, mga three fourth lang siguro magagamit natin. Dito natin i-apply yung iba. Retouch natin. O repaint. So yan ano.